So hello guys, kapag naghanap kayo ng Filipino store dito sa Australia, ayan, meron tayong Kabayan Filipino Store at makikita lang siya sa Acacia Ridge. At syempre, ayan, pumasok tayo, bisitahin natin ang Filipino store dito sa Australia. At ito ang makikita natin sa loob ng Filipino store dito sa Australia. Ayan, madami tayong kabayan na mamimit dito. Ayan guys, ang ating sito, paborito ng ating mga bata. At sa mga kabayan natin gustong magpadala, meron din sila ditong Balikbayan Box. Ang pangalan ng Balikbayan Box nila ay Bayanihan Cargo Services. Pwede kang bumili dito. Ayan guys, may mga dingdong din tayo, mga steak o at ang ating paboritong chicharon. Ayan, napakasarap niyan isawsaw sa suka. Meron din tayong mga longganisa, hotdog at syempre ang ating mga Kopiko kape. At ayan, mga Star Margarine, ating mga dilata, mga bagoong, mga sardinas. At ayan guys, mga ating mga daing-daing. Yan, yung napakasarap pag naamoy ng ating kapitbahay. Napakasarap ng amoy. At syempre ayan, kamuting kahoy, mga sabon at mga crispy fry. At yan, balik tayo sa ating mga dilata, kakaibang mga dilata. At ayan, mga fishball, kikiam, pwede rin may mga pangtambo-tambong, ayan, mga lumpia, mga turon. Ayan, napakasarap naman. Ayan yung bangus, yan yung ating favorite. Basta iprito lang natin at isawsaw natin sa soy na may sili. Ayan, at ating mga sweets. Ayan, yung masarap dyan ang ating ice cream. Mas lalo yung kulay violet. Ayan, meron tayong tinapay, ang mga pandesal at ang ating mga panideria. At dito naman sa part na to ay ang ating mga chicheria. Ayan, yung spaghetti sauce at yung mga pineapple chunks. Ayan yung mga favorite natin to, mga dewy donuts at ating mga chicheria. Syempre, ang ating mga one Piattos cracklings. Ayan, mga favorite natin, yung mas lalo yung mga maanghang. Ayan, napakasarap isawsaw sa suka. At dito naman, ang ating pangpansit. Pag gusto kong magpansit, ayan, may mga pansit noodles, pansit canton, at ayan sa ating mga fruit salad. Diba? Ayan naman, mga sweets din dito. Ayan, may mani tayo, $12 daw. At sa pinakahuli naman ay ang pita, Skyflakes at mga tinapay.